Hello po.
Hello po.
Kilala niyo yung, kilala niyo siya?
Idol,
Q D, Aling Mirna. Nay. Yung Magnus Heaven.
idol ko po kayo.
Paano niyo pronounce yun? Magnus Heaven?
Oh!
Mag- Magnus Haven po.
Haven.
Ano yun? Ano, ano, ano ba yan?
Taga!
Montalban Rizal yung mga kabanda ko, yes.
Ah, singer po kayo? Yung akala ko Cloud nine, yung mga...
Eh, Nay, sikat yung mga kanta niya.
Taga dito yan, man.
Magkakaiba po kami, yes.
Kinalimutan dahil
Ala,
Hindi.
nahihirapan.
Ano bang kanta ng Magnus Haven?
Pa- paano makarating sa heaven, Magnus?
Imahe, imahe. O, pakantayin natin, imahe.
ala ka, <laughs> si Father.
Imahe.
Mahe? Imago?
Ano, ano yung
Oo.
Ano sabi?
Imahe po. Para sa sariling kapat. At maling lyrics.
Idol ko po kayo. Lagi po ako na...
Nagtagpo!
Yan yan. Ngunit hindi
Idol ko po kayo. Lagi po ako nanonood ng lives nyo.
Oo.
Hmm.
Thank you po.
Pa-follow kita.
Nagagaya ko na nga po yung... Ganun eh. Hello po, Aling Mirna.
Oh, isang imahe.
Hello po.
Hello po, Raj.
Yung may rap.
Raj.
Eh, nay.
Imahe na may rap. Sige. Sige. Tapos,
Kakantahin ko nga po talaga.
Di ko ma-imagine! Pwede i-remix nyo yun, no?
hindi naman sa kanila.
Pwedeng i-remix yun?
Di ko ma-imagine!
Ang ima.
Pagmasdan ng iyong larawan.
O, kanta na, imahe.
Ay.
Diba ang, ang English ng imahe, imagine?
Pwede ba nagagaya ko po? Diba? Ang galing ng... Grabe yung influence.
<laughs> Ang cute mo, ikikis kita.
Eh. Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Napa, napakis.
Ala.
Hi, Your Honor.
Ala.
Ano yan?
Si Lucio, si Lucio ba yan?
Si Patricia po,
Ay, si Patricia pala.
Kasama ko na yung original. Nanggagaya lang ako eh. Ay, seryoso nga, Father, yun?
Oh, game. Habang nagre-repack sila ng...
Sige po, kanta na po kayo.
Habang nagre-repack sila ng...
Ay, nakikiano lang po ako, ah, nakikisali lang po ako. Na-pressure tuloy ako. Father kasi.
Sige na. Sige na.
sobrang approve ka sa akin.
Sige na.
Ako din po. Ala, nagkaroon. Bumait ako bigla ah.
Hey. Ay, hey. Hey.
A ka muna, Father.
Paki-cancel na lang natin ito, Bibo.
A ka muna, Father. A.
Hey. Hey.
Paki-cancel po. Ayoko na kumanta.
Hanggang si Father.
Gigil ako.
Paki-cancel po yung Totoy Bibo.
I love si Father.
Ha?
Paki-cancel. Paki-cancel ng Totoy Bibo. Ayoko na kumanta.
Oh, next.
Si Father love.
Parang gusto ko magbasa ngayon.
Hindi naman.
F B ten si Father.
Eh?
Be, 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 be. Charet. Charet lang, charet.
Ano pa yung single ninyo na ano?
Ano nangyari kay Father?
Kinakanta ninyo?
Pinaprank mo ka, Father.
Raji.
Po.
Raji, kanta ninyo.
Yes, Father.
Ang galing kumanta, malamig sa boses.
Ano pang kanta ninyo?
Uh, may mga songs po kami na ano, lag, lag nga si <laughs> Cutie.
Mapa. Alam mo yung mapa?
Mapa ni S B nineteen?
Oo.
Lag ako, lag ako.
Eh, medyo.
Hindi.
Bintang ha, binintangan mo talaga si Father. Sinabi mo kay Father talaga, ipitin.
Sorry, Father.
Pala bintang ha.
Mapa.
Sorry na nga eh.
Mapa.
Mapa.
Ayan.
<laughs> Lag.
Oh.
<laughs> Lag.
Sorry na. Mapa, naaalala mo pa ba?
Yan. No, sige, game.
Ay, parang ako yung lag.
Lag ako.
Parang ako yung lag.
Hindi.
Ay, hindi ba?
Sige, game.
Wait lang, lag ako.
Ah.
Lag ako?
Ang dami nagsasabi mapa.
Lag ako?
Hindi na, hindi na. Kanina.
Hindi na.
Hindi na. Oh, next.
Miraj.
Si Raji ng
Ako, Father, ako ulit? Parang mas singer si, si Kiddy. Nakita ko sa dito, kumakanta.
Duet.
Hindi talaga.
Ang galing mo nga sa I Will Always Love You eh.
Duet.
Panood ko.
Mag-duet kayong dalawa.
I will always love you.
Duet.
Ay, ang galing. <laughs>
Sana maayos ang wifi mo.
Yeah.
Ano ba ako? Lag ba ako?
Yes. Your Honor.
Parang,
Aling Mirna, nasan po kayo?
Maiinis ako pag ganyan.
Ako, Raj? Ra Raji?
Na, na, yes po, yes po.
Ay, ikaw Korea po.
Ay, nasa Korea. Sana all po. Gusto ko po dyan pumunta.
Ay, sana all gusto na sa Pinas. Gusto ko nang lumayas dito.
Saan?
Ano pa rin? Niana. Niana. <laughs> Sabi.
Yan na.
Niana.
yan, pakuluan.
Grabe ang ano. Grabe ang...
O, ano na? Next song.
Ay, ako ulit, Father.
Ikaw ulit.
Ay, hindi. Si Aling Nanay Mirna.
Huwag na kayo. Hoy! Hindi ako, huwag niyo ako idamay dyan. Magaling na ako magmura.
<laughs>
Wala po akong talent.
O, dilaw. Dilaw na lang.
Ay, hindi ko alam, Father, pa yung kanta niyang Dilaw. Yung mapa, medyo alam ko pa.
Oh, dilaw!
Hilaw ang ngipin mo.
Makakapu! Ano ko naman na dito?
O, game na mapa.
Ako sa'yo talaga.
Try ko lang po to, Father. Try ko lang po to, ah. Pasensya na po sa mga eighteen.
May bago ako.
Single ka ba?
May maganda akong version yan, Father. Magandang version ko niyan ang mapa.
Single ka?
Sabi na pa, yoko iyak ko diso. Nayogi.
Yak ko dito.
No, no, no. Ama!
Uy, gago.
Oh, sige.
Ikaw.
오빠, 나야, 어딨어?
Ama!
나 너무 아파. 어떡해. 약 조금 줬다.
Ama!
왜?
Fluent ka, Aling Mirna, sa Korean?
아니요, 못해요. Hindi, hindi ako marunong. Email lang eh.
<laughs> Kasi ako fan ako, fan ako
Ama!
왜?
ng ano, ng mga Korean songs.
왜?
Oto eh!
왜?
Ayos sa'yo.
아, 조용해.
Otoke, oh.
Anong Tokyo? Japan yun.
Otoke.
Mali, mali.
Mali, sorry, sorry.
Japan.
Nag-cover po, nag-cover po ako ng Korean song actually.
Weh!
Ah, yun na lang, yun na lang. Ano po yun?
Ah, uh, yung ito, ito, ito po.
Sining na lang. Sining ba to?
Annyeonghaseyo.
Alam niyo po yan sa Boys Over Flowers.
Hindi ko alam.
Ay.
Kinchana.
괜찮아.
Sana?
괜찮아요.
괜찮아요?
괜찮아요. Sining na lang.
Oh my sana.
Alam mo na yung sining.
Hindi ko, hindi ko pa naaral, Father, yung sining.
O sige, ano na lang yung hindi mo alam para alam namin yung hindi mo
Wala, wala pa akong bago. Ah?
Yun na lang, yung, yung Korean na lang.
sasabihin.
Ano baka hindi ma... Di ba, baka matu- mapa.
Apa.
Sige, try ko po yung mapa. Wala, naglag.
Sige lang.
Bilisan mo na.
Ah, uh, last na para kaya na po yan.
Babalik ko.
Okay na po yan. Okay na po.
Never ako tumayo. Ngayon lang ako napatayo.
Wow! <laughs>
Ano nakakatawa?
Galing. Guys, follow nyo ha. Follow nyo si Raji.
Sarap.
Yes po. Thank
Follow nyo.
Galing ni
you po.
Sobrang galing.
Raji. Follow niyo si Raji.
Yep. Ang galing.
Ay, iba yung mga ano.
Ala.
Ang galing ng boses.
International, no?
Ay,
Ang
Super galing.
salamat po.
international.
Sofer.
Suffer. <laughs> Suffer.
Sofer.
Suffer kali.
Okay.
Grabe yung in grabe grabe po yung influence nyo at I'm twenty-six po, twenty-six.
Ilang taon ka na, Raji?
twenty-six.
Ah, bata pa. Malayo pa ang mararating mo hanggang kulang.
Yes.
Oh my God, mas matanda ka sa akin.
Wow! eighteen pa lang si Q D. My youngest daughter is my
Maubo sabi Pag ako
Yes.
youngest.
malaban, ah.
I want to
Yan.
Lagi lagi ako nasa Montalban before pero hindi ko pa nami-meet si si Q D.
introduce to you my youngest daughter.
Eh. Kasi
Mag-meet tayo ngayon, mag-meet tayo ngayon, umuulan kasi.
Marami pa yung time.
<laughs> kasi yung mga ka-bandmates ko po taga Montalban, Rizal. Yes, malapit po kina.
Anong pangalan ng maraming tato?
Si Ray. Si Ray.
Ayun,
Ray Maestro, yeah.
Sofer.
Suffer. Yes.
Guys, follow nyo ah.
Ay.
Follow niyo si Raji. Ang ganda ng ano.
Ay.
Ang ganda ng boses niya. Gwapo pa.
Ay. Thank you po. <laughs> Lagi, grabe, grabe yung influence nyo, no?
Single ka ba, Raji?
Grabe yung influence nyo dito ngayon. Napa, kahit ako na-influensyahan sa TikTok live nyo. Grabe.
Ano yung masamang naidulot sa'yo?
Wala naman.
Bad influence pala.
Wala naman po. Wala naman. Lagi lang, lagi nang gumaganon eh.
single ka ba?
<laughs>
Single ka daw. Raji.
Yes, yes po. Yes, yes, yes.
Okay. Ma! It is your time to shine.
<laughs>
Baka bugbugin ako ni Cholo eh.
Ha?
Baka bugbugin ako ni Cholo.
Ah, kaibigan ko si Cholo, kaibigan ko si Cholo.
Nakaibigan mo si Cholo.
Mm, mm. Kaya nagulat.
Magdalaw ka dito lagi sa aming live. Para ano, makantahan mo kami para masaya.
Ay, ay, pag sige po, pag kailangan nyo lang po ng kanta, okay lang po.
Halimbawa, nagde-date si Cholo at saka si Queen.
Oh, yeah, sige.
Ha? Di ba?
Ala, <laughs> kilig-kilig.
Kinikilig, paano yung kilig?
Ah.
Ay.
Paano yung kilig? Kinikilig ako sa inyo.
Ganun mo.
Nakita ko yung painting ni Cholo, kamukha ni Q D.
Ano yun?
Ikaw ba yon?
Updated?
Kumatos?
Ay, sorry.
Magkumatos.
No comment.
Tama. Ah, si Q D ba yun? Nakita ko kasi yung painting. Ang galing nga eh, kamo.
Si Father naman daw po kakanta.
<laughs> Nakita ko lang.
Oo, mukha siyang mabait. Saka ano.
Grade two? Ang grade two ay
Si Father naman daw po kakanta.
Tama. Sabi ko, di ba po, pag, pag mga father, magagaling po kumanta.
sample, sample.
Kasi sumasabay sa mga sa choir pag kumakanta. So,
Feeling ko ako lang hindi.
Ang grade two ay ano? Grade ano?
Ubo si Father, biglang inubo ah. Parang wala pa.
seventy-four.
<laughs> Eme, ah. Parang wala kang ubo kanina, parang magaling ka na, Father.
Boom tarat tarat, boom tarat. Eh, nalito na ako. Teka lang.
<laughs> May pagong.
Iba yun.
Ay, iba yun.
<laughs>
Boom panis panis, boom panis panis.
Ah, boom panis pala yun.
Hindi ba na ang tono? Magagalit si si Tito Willie sa'yo.
Ay, sorry ma.
Ay, laging galit yun.
Eh, ngayon muna natin si Rajih. Madala nakadalawang kanta. Wala naman kayong bigay na kayo sa kanya.
<laughs> uy!
Yung naka-request, wala naman kayo naiambag kahit isang bulaklak. Magbigay kayo kay Rajih.
Ay, grabe. Thank you, Ali.
And then,
Ay.
Ako na magbibigay.
Ah, ah, pwede ba yun?
Hindi.
Hindi. <laughs>
Hindi. Totoong buhay.
mabubuhayin ka na raw niya, Rajih. Sabi niya.
Kisa may kantahan, kantahan ko daw si Q D at si Cholo. Sige, pag nagano, pag pwede, bakit hindi ko kakantahan si, ano?
Uh, pag, eh, pag nagde-date sila, yung katatapos na mag-aaway, yung mga ganon.
Ay.
Makita ko nak yung, yung painting.
Kisame. Alam mo yung kisame?
Nakita ko, ay, naki, napapakinggan ko lang.
Nakita mo rin?
Nak, sa, sa Instagram, nung pinipaint pa lang, kita ko na.
Sabi, yung, yung painting? Na may, na, kilalang kilala ko na talaga yung mukha. Sabi.
Kilala, ako din eh. Ano yung mukha? Yung mukha.
Paano ang kilig?
<laughs> Nakita ko, nakita ko. Bakit, bakit? Masama bang ano yan? Hindi naman eh. Kung ikaw naman talaga yun eh.
<laughs> Paano ang kilig? <laughs> Ba, grabe, oh.
You brighten my day, showing me my direction.
Baka ano ba ang ano nyo ni ano, team song nyo ni Cholo, kakantahin niya ngayon. Habang malayo kayo.
<laughs>
Dilaw.
Ha?
Eh kaso hindi ko pala... Mukhang delikado na naman si self.
Yun?
Saka, saka yung kisame.
Anong singaw?
Singaw?
Sino?
Sabi mo singaw.
Pigsa?
Dilaw po, Father.
Ah, dilaw. Sorry, sorry.
Okay, Father, bubulog!
Father, may bubuyog kanina. Sa tainga mo na.
Asan? Hindi ko nakita.
Ah.
<laughs> Ganun pala yun.
Dilaw pala.
Pag-aara, pag sige, pag next time, pag magkasama, iaaralin ko yung dilaw tsaka yung kisame.
Ayan, si Aral. Si Aral.
Aaral.
Yung ano lang, yung chorus lang ngayon. Ra, ra, Raj, yung chorus lang.
Hindi ko po kasi alam yung dilaw pa na paano kantahin eh.
Nagmini.
Dilaw, yung
Hindi ko pa siya alam kung paano kantahin eh. So, ah,
dilaw ang bigay ng may.
hala.
Ayun pala yun.
Si Father pala yung Joker.
Aking dilaw, aking dilaw.
Uy, may, may bubuyog.
Sa iyong dilaw, di ba yun yun? Ibahin na.
Sige na lang.
Ano naman ang buwan?
Dilaw, dilaw. Ay, pala.
Dilaw, dilaw, buslo.
Dilaw, dilaw, sinta.
Ah, ang daming alam.
Sorry, sorry. Sorry po, sorry. Sorry, sorry po. Sorry.
O, ipagpatawad mo na lang.
Corny, corny. Ba't nag-away po ba? Nag-away ba? Nag-away ba?
<clears throat> Hindi. Nai-request nila, oh.
Kanta na uh, Father, wait lang po. <laughs>
Ha?
Ay, sorry, sorry. Si Father pala yung nag... Anong oras po kayo? Parang hindi po, di ba minsan pag gabi kayo nagla-live?
Hmm.
Hmm. Parang na...
Kasi ako nagpak ako ng mga ano.
Oh, napaaga yung ano.
Oh, kasi papunta na sila sa langit eh. Pag hindi pa sila tumigil, nakakamadaling na.
Hindi ko kasi sobrang makasalanan ko na kaya gumagawa na ako ng mabuti.
Papunta ng kumatos.
Hmm. Nung nasa L U kayo, Kiddie ni Francine, nasa, nasa L U din ako. Si Francine, kaibigan ko din.
Ay, hindi ka nakita.
Kaibigan ko din si Francine.
I love you! Oh my God!
Ganun pala yun.
Anong height mo?
Ah, uh, six flat.
Ay, ang tangkad. Daksam, nak.
Ah.
Hala. <laughs>
Ida.
Kapun ka.
Ang tangkad pala ni ano, biro mo. Package deal na, ang height. May talent.
Maganda boses.
Ganda ang boses. Di ba? Pag yan ang pangasawa ko, hindi na ako lalabas ng kwarto.
Hindi ko gamitin yung mic mo. Pinapagamit mo yung mic mo.
Minsan, pag may gustong gumamit naman.
Gusto mong gamitin yung mic niya?
Parang ang ganda kasi, Nay.
Mm.
Ah, ah, sige na, tapos
Ah, violet!
Hindi.
Ah.
Medyo, ano, pa-black na siya kasi medyo...
pag, pag nasubukan mo na, ikwento mo sa akin kung ano ang pakiramdam ng mic niya.
<laughs>
Ayos-ayusin niyo yung buhay niyo.
Uy, si Father. <laughs> Father to.
Father, yung mic po, Father! Father, yung mic po!
And then, binab- may binabasa.
Ah.
Ah, may binabasa po kaya. Ah.
Palagi.
Hindi gumagalaw sa akin si Father.
Palagi. Father, F B ten?
Akyat ako ah. Akyat ulit ako.
Gumagalaw si Father, pinaprank niya lang yan.
Yan.
Ang tagal na eh. Kanina pa nakaganto to.
Talent, talent na ni Father.
Alak.
Nabudol ka?
Hmm?
Buwan daw, buwan. Hindi ba pwede?
Laka. Palagi daw po yun nandito.
Palagi.
L D R.
Ilang taon ka na single?
Ano, um, two years na, two years na.
Grabe, may kamukha ka talaga.
Sino kamukha?
Nay, sobra. Ano din yun, Nay?
Hmm? Jax din?
Three days ako hindi nakalakad talaga.
<laughs>
Father, sorry Father, oh.
Father, oh. Father Rihanna daw. Rihanna.
Father, oh. Sorry, sorry, Lord.
<laughs> Si Father tuloy umalis. Hindi kasi, baka ano, baka naman
Nawala. Naputulan ka ba ng paa kaya hindi ka nakalakad?
Hindi, Nay.
Hmm.
Matagal na yun?
Ah. Pag kay, kay Raji din, makukumatos ka dito. Hindi ka lang makalakad, makukonfine ka yata.
<laughs>
Baka nasa E R ka.
palagi.
Palagi.
Palagi. Palagi na.
Ala, ang galing ni Father. Ang galing.
Kayo po, Father.
Hinanap pa yung sound effect bago mapindot. <laughs>
Medyo late.
Adol mo mo gusto nga. Ah, ito kasamgyupsal mo mo.
Uy, uy.
Mm.
안녕하세요.
안녕하세요.
안녕하세요. 저는 라지입니다.
Mm.
Hmm.
Tama ba yun?
Ah, pwede na yon.
<laughs>
Pwede na yun.
불닭 먹을래? 불닭? 매운 거 어떡해? 할 수 있어? 아, 그래. 많이 먹어.
Ling. Amazing.
Palagi.
Jonas. Ayan. Puro kayo palagi. Ano pong palagi?
Wala.
Palagi na lang bigo. Palaging iniiwan.
Maaari.
<laughs>
Palaging sinasaktan.
Ayun. Ah, sakit.
Palaging iniiwan.
Ah.
Palaging inii. Iwan.
Father, Father, oh.
<laughs>
Hey daw, hey!
Ano?
Ah, kanta yun. Puro palagi. Ay.
Kita ka samgyupsal mo ko.
Sarap.
Adol, tulog ko, igo. Huwag mag
Parang natutulog.
Magluto ako mamaya ng sinigenggeng.
Slay.